What's up mga tropa? Welcome sa ating channel. Sa video nito ay magpapalit tayo ng bearing sa Mio i 125. So problema nito ay nagwiwigol-wigol na at ramdam na parang flat yung gulong. So ang problema nito ay bearing, no? So itong bearing na ito ang problema at ito ang ipapalit natin. Size ito ay 62/22. At iyan ang kanyang part number. So umpisa na natin. Tara! Para mapalitan natin ang bearing, no, ay tanggalin natin una ang tambutso. So tanggalin muna natin. So pagkatanggal ng tambutso, no, ay sunod natin ang gulong. So sunod natin yan. Gamit tayo ng socket wrench na 24 mm. At gagamit tayo ng power handle at tubo. At sa pagtanggal, no, ay kailangan natin na ibaba sa pagka-center stand at ipreno natin para mapwersa tayo pag luwag sa nut. So ayun, lumuwag na, no. So ganun lang ka simple. So minsan talaga matigas talaga yan na luwagan, no. Kadalasan humihigpit kasi yan pagka katagalan sa paggamit. So swerte natin at madali lang natin natanggal, no? Hindi tayo pinahirapan.
At ayan, oh, kitang kita na sira na talaga o masyadong malaki na yung alog niya. Sobrang palitin na talaga ng bearing na ito. Pagkatapos natin matanggal ang gulong ay punta tayo sa panggilid, no. So buksan natin to. Pagkabukas ay tanggalin natin ang torque drive, no. So yung nut nito ay 24 mm din. So gaya ng nut sa gulong natin. So magkasukat lang sila ng nut. At gamit tayo dito ng wire wrench saka power handle din, no. So bale mano-mano lang tayo kasi wala tayong impact drive. O kailangan natin talagang baklasin ito kasi yung mga tornilyo sa gearbox, para natin mabuksan at mapalitan yung bearing sa ating rear axle drive ay kailangan talaga natin baklasan ito kasi yung mga tornilyo sa gearbox ay nandito sa likod ng ating torque drive assembly, no.
So pagkatanggal ng ating torque drive assembly ay may access na tayo para tanggalin ng ating mga tornilyo, no. Tanggalin natin itong ating brake cable para baklas na natin. At pagkatapos ay luwagan na natin ang ating mga tornilyo sa gearbox. Bali, 7 tornilyo dito sa side na ito at isang tornilyo doon sa may likuran, sa may gulong, no. Fast forward tayo. Itong side na ito ay may isang tornilyo, no. Tanggalin natin at para matanggalan natin ng tuluyan ng ating takip ng gearbox. At ito, natanggalan natin ang ating takip ng gearbox, no. So nandito yung nakapwesto yung bearing natin at may oil seal, no. So sa pagtanggal ay kailangan natin sikwatin, pero lagyan natin ng basahan para hindi masira yung ating oil seal, para may balik pa natin, no. At minus tayo sa gastos kasi wala pa namang tagas, so pwede pa natin ibalik, no. Pero ingatan natin na huwag masira. So yun lang. Pagkatanggal ng oil seal ay pwede na natin tanggalin ang ating sirang bearing, no. So bali sa pagtanggal nito ay kailangan natin baliktarin para dito lumabas, no. So dyan natin titirahin, no. Dyan tayo magpupukpok para matanggal yung bearing. At dito, no, ay lalagyan natin ng sapin, basahan para malambot yung paglalapatan ng ano natin, no, para hindi masyado tensyonado pag pinupukpok natin yung bearing. Sa pagpukpok naman ay kabilaan.
Pagkatapos matanggal ay pwede nating ipalit ang ating bagong bearing. At napapansin nyo na ito ay rubber sealed na bearing type, no? So maganda ito klaseng gamitin para hindi napasukan o hindi kung sira man yung oil seal ay hindi agad tumatagas yung langis ating gearbox, yung ating gear oil. Mas mainam na saka natin ibalik ay lagyan natin ng grasa, buksan natin yung shield niya at dagdagan natin yung grasa, no, kasi para tumagal ang buhay ng ating bearing. At ito, nailapat na natin ang ating bearing. So sagad na siya dito sa kanyang kalalagyan. Pagkatapos ay kunting punas-punas para malinis yung ating trabaho. Sunod ay pwede na natin ibalik ang ating oil seal. So ganito lang yung paglalagay, no. Kailangan natin lang itulak kunti at yung lumang bearing, yung pinagpalitan natin ay pwede natin yung gamitin para yun yung ating panglapat, no. Pokpok lang kunti at goods na yan. At kunting punas-punas ulit, no. At para matapos na yung ating trabaho at atin na itong ikakabit doon, no, sa ating gearbox. At sa puntong ito ay kakabit na natin, no. So bali, huwag natin kalimutan yung mga dowel pins. So minsan kasi natatanggal o minsan hindi naman natatanggal yan.
Pagkakabit ay balik na natin yung ating mga tornilyo para matapos na yung ating ginagawa. Pagkatapos natin na maibalik at mahigpitan yung ating tornilyo, huwag natin kalimutan ito, no? Pagkatapos ay ibalik na natin lahat ng ating mga pinagtatanggal. So ano yung proseso kanina sa pagtanggal ay ganun din yung pagbabalik. So kailangan natin palitan ito ng bagong gear oil, no? So salina natin kasi na-drain yung gear oil. So kung nagustuhan mo ating video ay maring share, like at subscribe ating channel. Maraming salamat sa panonood at ride safe.